Nakakuha ko ng apat na santol. Sila ayun sila. Ano nga sila doon? 7-Eleven kami. Ito ang aming kape.
Oh, bumili tayo tayo.
Kaya lang, sayang hindi ko napakita sa inyo kung ano yung ano. Sa kanila chocolate eh. Sa akin ano.
Kasi matanda na kami, kaya gusto namin chocolate.
Sa akin, oo, sa akin latte. O ngayon pupunta tayo ng Indang. Magdadrive na ako, guys.
Baka may makita kayo sa daan. Kamote kahoy, bili kayo.
Naiihi na ako.
Ano sabi?
Si Marita.
Papunta na kami ng Indang. Pupunta kami kay Ate Nancy. Bye! Love, love, love. Hello guys, ito ang bahay ni Ate Nancy. Kumain kami kanina. Dapat pala pinakita ko. Tapos pupunta kami sa ano, sa farm.
Video mo yung ano, likod.
Oo. Pupunta kami sa farm. Marami ditong ano, dragon fruit. Tita, kunin mo yung akin!
Ha?
Kunin mo yung tsinelas ko.
Ay, naku, nandito na ako eh.
Mm.
Ha?
Wala naman bungi. Ate Nancy, mainit.
May bunga kaya na mali. Ano, hilaw pa. Bago pa lang. Bago pa lang, bulaklak pa lang yan. Ito na bulok oh.
Wala, mainit. Tapangit kayo.
Ano, may mga nabulok oh.
Wow, may talbos ng kamote. Dito nakatira si Kuya Ponsi. Ayan. Dito sa bahay na to. Ayan, malaki. Ang daming talbos ng kamote. Mangunguha ko. Kasi low blood ako. Ang init.
Ito na nga, ako na nga. Ang bagal mo, mag-video ka na.
Ay, ikaw na. Sige nga. Haba-habaan mo.
Video lang yan, video.
Haba mo pa konti.
Ah, ang dami ko nito.
Yan. Wow. Ito oh. Ang haba oh.
Ito, bago tayo man to. Wala tayong tsinelas na.
Kasi Ate Nancy, pag bumili ako nito, mahal. Eh, hindi naman ito nagagamit ni Ate Nancy. Kasi pupunta na ito sa Italy. Italy ba? Sa France?
O baka,
Iba ba yung Italy tsaka France?
gusto mo talbos ng kamote?
Ito na, kuha na, oh. <laughs> Ate Nancy, hello. <laughs>
Ayun pa, ito pa kumuha yun. Ang dami.
Tita, let's go. Tingnan mo naman, oh. Uubusin niya yung ano. Tara na, tita.
Eh, ang dami pa eh.
Ay, guys, oh. Ang daming bunga yung dragon fruit, oh. Ano pa lang, bukol. Ayan, ang dami, oh. Wow, ang dami! Tama na yan! Tita, ito sa taas ng ano, oh, dragon fruit. Ang dami.
Pero mo tama na raw, pero ayun daw. Oh.
Ayan, oh, ang daming ano. Grabe, guys. Ang sarap talaga sa probinsya. Oh.
Dami oh.
Ang dami. Ang mahal kasi tita niya, 20 pesos na isang tali.
Diyos ko po, 20 pesos.
Tapos puro pa
20 pesos ilan-ilan.
dahon. Ito yung apartment nila.
Oh.
Dito sana titira si Kuya Ponciano. Oh, ayan, oh.
20 pesos na na ganito, ilan-ilang piraso.
Kaya lang, hindi na pinalad.
Wala na nga.
Ay, dragon fruit, ang dami bunga, oh. Maliliit pa nga lang.
Dami nga, oh. Oo. Tara na, tita. Punta na tayo doon. Ay, akala ko ano, may pasaw. Hindi pala.
Hindi.
Tara. Tama na yan. Tita ka na yun. Iiwanan na dito.
Hindi, cellphone niya.
Ah. Ito yung bahay ni Ate Nancy. Dito sila nag-stay ni Kuya Ponciano.
Nasaan ka, tita?
Ewan ko. Ganda dito, guys, oh.
Nagpunta na sa sasakyan, tita?
Hindi, andyan. Andito kami sa Indang. Indang Cavite. Ah, dito siya umaakyat. Sa ano na to, sa paakyat na to. Hindi siya makaakyat kasi ano, masikip daw. Hello guys! Kaway, kaway, kaway! Ayun sila guys. Ito yung bahay nila, Ate Nancy. Lahat yan apartment nila. Ayan. Pero itong malaki na to, dito sila. Sa kanila na to, minana niya sa nanay niya. Sila magkuya. Tapos yung nandun, kulay red. Yun yung apartment nila. Bye! Pupunta na ako sa car. Huli niya ng aso. Matakot yan. Tingnan natin.
Oh, kala ko ba, naano ka na santol?
Hinabol ako ng aso. Ba't kayo hindi? Kasi hindi ako kumain ng aso, no?
Nakain ka kasi ng aso. Yun lang yun. Oy, nakain nani, nakain ka, nani imang nakakain ka, nagtatapa kaya nani imang yan.
Hilaw naman pala yun. Hilaw naman pala yung santol, oh.
Posible ka nakakain, oy.
Kinakain ako noon nung maliit ako.
Oo, nagtatapa kaya nani
Lintik.
Oh, ba't nakalikod, nakabukas yung likod?
imang.
Hello!
Ano sabi niya, di ba? Yung...
Tita!
Oy, ano pinagagagawa niyo dyan?
Kaya hindi tayo pinagdadamutan?
Kaya nga.
Tapos, isang payong, pagdamutan tayo.
Guys, sinanakaw nila yung payong ko.
Kaya nga.
Oh. Tingnan mo.
Tapos bumurahin pa
Payong lang eh.
Yokohama.
tayo, tita, bumurahin.
Oo.
Mga ito, kinuha yung payong ko. Bigay niyo si
Nang dahil sa payong, namura yung tita.
Nang dahil sa payong.
Ate Nancy ng payong. Ate Nancy, pili ka na dyan.
Aanin ko naman yung payong.
Madadala niya ba yan sa ano?
Eh, mainit.
<laughs> Dadalhin sa France.
Meron nga doon isang GL sa...
Dadalhin sa France.
O, sakay na tayo. Guys, ang daming, ano, santol. Mangunguha kami.
Oh, may bago.
Ayan na sila. Jack, ba't kukunin yung baksak? Ayoko ng baksak, ah. Ay, ang sarap ng santol. Sobrang tamis. Hap. Ayun sila, nangunguha sila.
<laughs> Nakakapagod. Eto, ang dami namin na nakuhang santol. Mahirap manguha. Wala kasi panungkit. Dapat may panungkit tayo. Sayang lang. Ayun, ang dami, oh. Eto, marami dito, oh. Ayan. Ano, kinuha ni Tita Leonie. Ay, kakainin na namin to ni Ate Echi.
Matabang, matabang.
Ay, matabang. Pero, oh, dali, hatiin natin to. Hatiin mo.
Hindi ganyan.
Wala kayang, ganun.
Hindi.
Wala kayang uod to.
Wala. Gandi. Oh, parang tuyot.
Ay, hindi kaya bumaksak to.
Parang tuyot.
Kakainin namin to, guys. Ah, wait lang. Bye-bye. Kain muna kami. Ako naman.
Hindi ka na.
<laughs>
Mamaya ka na mag-reels.
May isa pang plastic doon! Wag mo isama yan dyan!
Gara.
Manguha kayo ng santol sa asyenda ko.
Ha?
<laughs> Manguha kayo ng santol sa asyenda ko. Tapos nakita nung may-ari, anong asyenda mo? Asyenda ko yan.
Lahat ng natatanaw nyo sa iyo.
Lahat na natatanong nyo, kay Ate Nancy to.
Hindi akin to.
Asyenda ko to.
Ayan, laki.
Kay Amelia, kay Amelia tan lupa to, no?
Oo. Ano ga? Kanyahan kayo?
Mana pa to ni Amelia?
Kanino to?
Ewan ko sa mga yan.
Sa amin, Tita John.
Uy, ano yan ang video mo? Ayusin mo tabi mo.
Ayaw nga pala. Mana ba ito ni Amil o Bilina?
Ay, Silya.
Mana ito. Dapat daw eh, hati kami dito para
Ah, sige na, patay mo na, Techi. Techi, patay mo na. Mo namang nakukuha. Asyenda mo ba to?
Sige, uwi na rin yung isang ano dong, guyabano
Yes!
Oh.
dong.
Ayaw nyo kasi magtanim ng sarili tapos nakikikuha kayo sa puno na may puno. Hoy! Techi! Walang tao dito, guys. Wala dito si Kapitan. Guys, santol lang ang pwede. Talaga to mga to. Mga guys, let's go na! 3:00 na. Ayun na, meron dito, oh.
Balik tayo na isang araw uli. Oh, ang dami pong bunga ng santol.
Sige po. Akala ko pupunta kayo dito, ni Nadang.
Ay, ne, apakatamis dito, oh.
Akala ko pupunta kayo dito.
Dapat talaga may aakyat na isa kasi ang tataas na. Dahil yan kasi napanguha na.